For today's video guys ay pupunta tayo sa bundok mamaya at yan, magpapak muna tayo ng lunch at boom, dito na tayo guys at aakyat na tayo. Tignan nyo naman ang layo-layo namin. Pero ang kagandahan ay napakaganda ng view dito, lalo na ngayong early morning guys. Tignan nyo, nakaka-relax. Yan pala yung boss ko dito, si Boss Mark. So sasama niya tayo sa pagpunta sa gubat. So andito nga pala tayo sa may tinitirhan ng mga hunters dito sa kanilang mga lote guys. So ito yung itsura dito guys. So dyan sila sumisilong pag gabi or pag tag-ulan at dyan din sila kumakain. At ang ulam nga pala natin for today's morning ay Argentina. At ito yung paraan natin ng pagpapainit ng pagkain dito sa gubat guys. So bago tayo kumain eh, syempre magpe-pray muna tayo. Yan. So mamaya pupunta namin kayo sa mga pit dito, mga hunter's pit. So bale 16 yung pupuntahan natin ngayon guys. So kailangan pala pag nasa bundok ka guys ay tahimik ka guys, huwag kang madaldal. So ayan, behave muna tayo guys. At ito na nga yung mga nakita natin eh. Nakakita nga pala tayo ng footstep ng reindeer guys. So ito tinuro ng kasama natin. So malakas pala yung pagtingin nila sa'yo. Ay hindi, mali. Malakas pala yung pagtingin nila or wala silang pagtingin sa'yo guys. So joke lang yun guys, huwag kang masaktan. At ayan, may mga alimatik din pala dito guys. Kaya yung mga takot sa mga ganito ay huwag na kayong pumunta, baka maubos yung dugo nyo. At nakita nga namin yung iba dito ay sira na guys, kasi medyo matagal na din kasing hindi nabibisitang mga pit na to. So hindi ko nga alam pala yung Tagalog ng Hunter's Pit, kaya English na lang. At yan, tinuro ng kasama natin, napakalawak nung isa kaya sa iba na tayo dumaan. At ito yung pinakamalaki guys, pero nasira na. Ito daw yung may pinakamaraming nakuha noon, pero hindi natin alam, wala naman tayong nakuha ngayon. <laughs> Pero hindi natin kinoberan yan kasi hindi na natin na kaya at wala yung kulang tayo ng oras. Ito, may nakita nga kaming ditong parang butas, hindi namin alam kung may nakapunta sa loob, may nahulog sa loob. Kaya ito, tinignan natin guys, hindi ko alam, tingnan natin. Ay, wala pala guys, so sorry na lang sa atin at wala tayong nakuha ngayon guys. Pero meron pa daw sa baba, kaya let's give it a chance pa rin na puntahan yung sa baba. So ito, i-repair natin to kasi maliit lang yung butas. At ayan, nilagyan na ng dahon ni Boss Mark. At kumuha na din ako para may pakinabang din naman ako kahit konti, hindi lang nagbibideo.
So ayun guys, covered na siya. Covered na siya guys. Pwede na ulit. At ayan, kumuha na kami ng Hershey's dito. Ito nga pala is sponsored by Hershey's guys. Ay, joke lang. So, kumain muna kami dito guys kasi pampalubag ng loob kasi wala kaming nakuha. At ayan, kahit na. At magandang experience pa rin yung pagpunta natin dito. At ito nga pala ay sponsored by Fresca Tuna. So ayan na yung inulam natin guys kasi wala tayong nakuha. At okay lang yun. Mga pangiti-ngiti pa naman yung kasama natin dito guys. So yan, kain muna tayo bago umuwi guys kasi medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin ngayon.
Tara, uwi, uwi, uwi. Kasi wala tayong nakuha.
<laughs> At ito, nag-celebrate na nga kami dito guys. Kikiam at with Mountain Dew guys, fishball. So salamat sa panonood. Ingat-ingat!